Uy, hala ka, Bi! Uy, Bi! Ano nangyari kay Athena? Ano? Uy, Bi!
Hindi ko sinasadya.
Ano? Bakit?
Mga ka-wonder, <laughs> may naisip kaming gawin ni EDS T V. <laughs>
Hello.
Kunwari, kunwari mga ka-wonder, na ano, ang kwento nito, kunwari, nasaktan ko si EDS T V.
Nag-away kami ni Wonder Mommy.
Oo.
<laughs>
Ngayon, kawawa ang Wonder Daddy niya kasi siya yung mapaprank. Tignan na naman natin kung anong gagawin niya. Sigurado, tarantang-taranta yun.
Tingnan natin baka hindi na naman niya alam yung gagawin niya.
<laughs> Basta, habang nagtatrabaho, wag mo muna, ano, wag mo muna. Kapag aalis na siya, kunwari pag aalis na siya, doon ka magbiro-biro na, magbiro-biro na tayo. Kasi kunwari, ano, sabihin ko, itago ka namin.
Oh, sige. Tignan natin.
Kunwari, kunwari na, ano siya ito, kung nakikita niyo, oo, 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 oo. Ketchup to na may, ano, mais kayo.
Ayan.
Ketchup to na may food coloring. Kasi kunwari nasampal ko siya tapos nabagok siya.
Nabagok ako dito.
Tapos sasabihin ko kay Wonder Daddy niyo, ano, natatakot ako, itago na lang namin siya. <laughs> Biro-biro dapat kasi kasi nga nag-away kami.
Kailangan ano, parang ano na naman si Wonder Daddy.
Naliligo na wala sa utak.
Hindi na.
Uy, Bi, bakit, Bi? Bi? Bakit? Ano nangyari? Ha? Bakit nga? Uy, hala ka, Bi! Uy, Bi! Ano nangyari kay Athena? Ano? Uy, Bi!
Hindi ko sinasadya.
Bakit? Bakit mo nagagawa?
Huwag ka. Mag-usap tayo. Natatakot ako. Hindi ko sinasadya. Kasi,
Uy, Bi! Itakbo na siya sa ospital.
wag!
Ha?
Bakit wag?
Kasi, minarites kasi tayo kaya kinumpronta ko siya tapos di ko napigilan nasampal.
Oh.
Ano siya, be? Hindi ko naman sinasadya. Hindi, hindi. Hindi ko sinasadya.
Bakit ba ginagawa mo sa kanya?
Hindi ko sinasadya. Nadulas siya. Huwag kang maingay. Ilak
Baby, itakbo natin sa ospital.
Hindi, itago na lang natin. Tapos, balik tayo ng Maynila.
Wag! Huwag mong gawin yan.
Sige na. Sige na.
Masama yun. Masama.
Hindi ko sinasadya kasi.
Naku! Tara na, tulungan mo ako.
Sige na.
Itakbo natin sa ospital.
Hindi. Itago natin.
Buhatin natin. Anong buhatin?
Yan o, tapos ilak natin yung kwarto.
Anong ila? Anong pinagsasabi mo? Ha? Hindi pwede, hindi pwede.
Sige na.
Tara na, tulungan mo ako. Sandali.
Buhatin natin. Bel! It's a prank!
Bakit?
Napagod ako. Tatawag na siya, Bel!
Lakas ng trip mo, be?
Napagod ako.
Yes, yes.
It's a prank!
It's a prank! Tatawag, tatawagin mo si Milan.
Siyempre, kailangan, kailangan pag mga ganyan, binatakbo sa ospital, hindi pwede yung ganon, ano ka ba?
Ingay ko.